Open-minded din ba kayo, mga beshi? Open-minded nga tong beshing gala, kaya naman pinagbigyan ko ang isang kabayan nung in-invite niya ako dito sa event na to na may title na PISO or Personal Investment Strategy for Overseas Filipinos, o di ba? Marami-rami na nga rin akong na-attendan na mga ganitong event, mga beshi. Open-minded naman kasi ako pagdating sa mga ganyan, lalo na kung about business ang topic. Marami naman tayong matututunan sa pag-attend sa mga ganitong event, lalo na sa mga sinishare nilang mga business ideas, mga life experience, at kung ano-ano pa. Wala namang mawawala sa pakikinig sa kanila, basta maging open-minded lang, o di ba?
Ayan, wala tayong taga-move. Ayan, alam mo, experience ka niya, no? Sumakay ka sa helicopter ng libre. Di ba?
Pauwi, o, di ba? Libre yan. Nako. Grabe, imagine niyo, naka-chopper sila. Alam mo naman sila lang. Gusto niyo rin kayo? Mag-chopper din? Siyempre, free yan, di ba? Astig kaya. Gagano-gano ka doon. Ayan. So, of course, sabi nga namin, libre yan, buong mundo. Talaga naman kasama namin. At take note, dito po walang pinipili. Kahit ano ka, kahit ano ka, ayan. Sabi ni Ma'am Ted, di ba, ang sarap tumingin sa langit, di ba? Na parang, wow, ito na naman. After ng
Dahil nga gabi itong event na to, nagpa-dinner naman sila, mga beshi, at meron nga ding pa-games.
Siyempre, ang nakita naman ng 1 million pesos!
Maganda din talaga na may mga ganitong games sa ganitong mga event para hindi boring. Yun nga lang, inabot ng 4 hours ang event kaya naman late na ako nakauwi.